So yan, binubuhat na ang Sowierd sa panibagong may-aring may bibili.
Sikat ang inyong bangka.
So yan mga Kaonesa, nandito po ngayon ang buyer ng Sowierd.
Ayan, sa Onesa.
Yan, magandang magandang umaga at panibagong umaga na naman at panibagong vlog ulit tayo mga Kaonesa. Ay, may music din eh.
Ayan, ah, uh, na po itong bangkang ito.
Yan.
Ayan, shout out kay Sir, Sir Bruce Aguilon. Sir, Sir,
Yan, shout out Sir Bruce. At uh, sa iyong pong mahiwagang bangka.
at yan pala may alam na, gawa na kausap po ito ni ano ni Grace Velasquez kanina sa
At ito po ay maraming mararating at ang bibili nito ay lalo pang suswertihin.
at pinabinta na po niya.
At siguro ito ay marami lagi itong mahuhuli. Ito ay nakalaan doon sa panibagong bahay bibili. At ang wish ko lang sana sa makakabili nito, ingatan at mahalin. Sapagkat ito ay nanggaling sa mabuting kamay kay Sir, kay Sir Bruce. <laughs> Eh, utal-utal pa rin.
Rose!
Tagal-tagal na nagbablog, utal-utal pa rin.
Sir Bruce! Rose Aguilon. Ayan, ayun, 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 pangalan yun.
Yes, alright. Ayan nga.
Eh, siya, siya, siya.
Bruce Aguilon. Huwag mo kukunan din eh.
Aba, hindi naman. Hindi na kulong ang mga yan.
Bruce <laughs> Aguilon. Yeah, Sir Bruce Aguilon. Yeah, from the U S A. Thank you so much po sa inyo pong blessing. Sabi ng inyo pong blessing dito po sa akin pong Ika Bonita at dito po sa pamilyang Ika Bonita Official.
Pabango ba ng inyong lugar na ito?
Yan. Ito na po ay malaking bangka pala ito. Ano?
Sasakay sa ano, sa...
Hindi po, hilahin na lang po.
Hindi na.
Matigas na ano ito eh, matigas na kahoy ito. Kaya, kaya ito'y mabigat dahil magandang kahoy.
Magandang baon niya. Kahit abutin pa one hundred years. Baon pa, ba, na baon pa yan. Napakatigas ng baon na yan. Ah, pag binuhot na niya, talagang
So ngayon mga Kaonesa, maganda po ngayon ang panahon at wala po ngayon masyado pong ulan-ulan. Ayan, oh, mayroong bahura.
sasakit para kang
Ano bahura yata yan?
maganda ba ano yan?
Yung bahura. Ang laki ng bahura, oh. Dito lang yan. Pagkakaalam ko, ayan yata ang kumukuha ng buhangin dito sa aming lugar. Yung bahurang, yung malaking bangkang yan. Yes, alright.
So yung mga Kaonesa po, ang makakabili po nito ay taga Tagawawa. Mm, Tagawawa pala ang makakabili po nito mga Kaonesa. Mm. Sunang Sowierd.
Kaliwat kanan. Hihilo pa, tatakutin mo.
Yung laki ng ano ng baho, ano, bangkang malaki na. Ayun daw yata yung nakuha ng mga buhangin dun sa dagat. Ay, ayan.
Umalis ka dyan.
Ayan, ako, bubuhati na pala. May kaya ba? Eh, kaya ng limang tao laang. Sa bigat na iyan.
Sadyang mabigat lang, are.
Sa idadaan.
Sewer.
So yan. Binubuhat na ang Sowierd sa panabagong may-aring may bibili.
Oh, yeah. Oh, yan.
Ito malaking bagtong, binigay sa akin.
Sinasabi sa inyo. Kasya ba doon?
Bukas na yan dyan. Wala dugtong.
Tibay ng bangkang yan.
Alabang yata yung kahoy na yan sa ilalim. Kaya ganyang kabigat. Ana?
Maano, baol.
Yung kabigatan talaga ito eh.
Tama-tama sa mga taong mga nagpipisi.
Maganda nga yun sa mga alon-alon eh, sa mga kalakataw. Yung mga ganyan.
Huwag na umikot, dyan na, diretso na doon. Oh. Huwag dyan na, huwag na umikot. Mahihirapan lalo. Oh.
O, sunod dali, kabonita.
Sorry nga, nasunod na nga.
O ah, sige.
Yan mo na yung pati ang puti niya, kapag ganon.
Tulong ang aking asawa sa pagbaba.
Ayan, dadalhin kasi ito. Ito po ngayon ay dadalhin ngayon sa Wawa. Tagawawa po ang nakabili, mga kaonesa. Ay, isasakay din pala sa bangka.
Patong ko pa pulit, patong ko sa pulit. Yan. O, talihan ang bangka sa tangan.
Pagdala na sa amin ng bangkang si
Yung maganda ngayon ng dagat. Kalakataw lang siya ng kaunti mga kaonesa, pero Ka Onesa Official.
Ito po ay galing.
Ito naman Kabonita Official, magkapatid kami.
Yan. Sir Bruce, thank you po sa <laughs> inyong bangka. Ayan, nagpapaalam na at mayroon ng panabago ng may-ari <laughs> nabibili. Pero tingin ko to sa bangkang ito napakatibay kasi mabigat siya. Maganda yung pagkabangka niya at matigas ang mga kahoy. Mainam nga ito sa mga alon-alon eh. Panlaban nga. Aray ko. Ayun yung ano, yung bangka na hihilahin mo, hihilahin po ito. Yan po, hihilahin. Ayun po, yung bangkang kukuha, yung nakabili po, sila po ang nakabili mga kaonesa. Yung bangka naman po yun, ito po ay hihilahin. Papunta doon, papunta doon po sa kabila. Doon sa kabilang barangay, sa Barangay Wawa. Hihilahin po ito.
Shout out nga po si ano, si Sir Lomer.
Ha?
Sir Lomer.
Bakit?
Pa-shout out nga po si Sir Lomer.
Ay, shout out kay Sir Lomer. Sino, sino ba yung si Sir Lomer?
Lomer Roll. Lomer Roll.
Ah, Romy Roll? Abdi ka mag-anak pala niyo si Mama Ingo.
Yes.
Taga Barangay eight. Roll.
Ay, YouTube channel nila po.
Ka Onesa. K A space O N O N E S A Official.
Tatay. Ay!
Yan, shout out po kay Romy Roll. Mega shout.
May dala, may dala natin lubig. Ayo, lubig.
Kahapon kay Ronel. Ah, oo nga, hindi kakalimutan nga pa pala. Di mamaya na, wala na pa nasa liyang si Ronel.
Sa sabo
Yung sinakyan natin ka, ay, nagsa, oo nga. Ang ating, ayun nga pala ang ating sinakyan kahapon papunta sa Shekis.
Kailangan natin yan, just sorry. Ang portal.
Ang layo na noon. Oo, yung layo na ng yung susundo. <laughs> Hihilahin po kasi ito mga kaonesa. Oo, may dala silang lubid. Hihilahin ng bangkang yon, papunta po doon. Yan, papunta po doon sa kabila, sa dyan po, sa Barangay Wawa. Yan, papunta doon. Mm-hmm.
Hindi na makita. Akyat na lagyan.
Yan na, mga kaonesa, hinila na ang bangkang Sowierd. Yan. Yan, papunta doon sa Barangay Wawa, doon sa kabilang barangay, mga kaonesa. Oh. Paalam, Sowierd! Kasi matagal na rin kasi di man nagsil. Kasi kaya na po, binenta ang bangkang, bangkang Sowierd, bangka po ni, ni Sir Bruce, dahil po ito matagal na po nakabakante. Eh, wala na rin po itong makina at may mga sira na rin po mga ano, mga batangan. Kaya nabubulok lang po kasi ang bangka kung hindi nagagamit at nakatambay. Kaya po ibinenta na po ang bangkang bangka po ni ano ni Sir Bruce Sowierd. Yun, papunta po doon, doon, doon sa kabilang barangay na yon, Barangay Wawa, yan dyan po. Alright. Dito na tayo. Uwi na tayo mga kaunesa. Halika tayo sa bahay. So uh, ngayon po abangan na lang po ninyo sa vlog po ni Kabonita Official. At ito ng akin naman po eh naka-private muna. Ay, rem, White House na bahay na binabantayan ni Matepo.
Ayos na.
Shout out!
Ayos na ba?
Oo ah. <coughs>
Ang play. Three five, lima. Ay, hindi nga. Ano nga pa, ano ba motor mo? K D R eh.
Okay.
Morning! Ayun po, kaya po kasi binenta na rin kasi po ang bangka ng ni Sir Bruce dahil po ito po ay matagal na pong nakatambak at nabubulok lang po ang bangka. Yan po kasi yung bangka po din yun ay sobra pong bigat. Kaya po tinatamad na pong gamitin po ang bangkang yun. Tapos pangalawa, yung, yung kanya pong uh, makina, kanyang, yung makina po ng motor, ah, makina ng motor. <laughs> Yung makina po at yung motor po ng bangka ay wala na po rin kasi matagal na rin po rin yung nasira. Ya, yung pong makina yun. Tsaka matagal na po hindi, hindi nagagamit ang bangkang yun dahil kasi po, kaya po tinatamad po rin gamitin po dito dahil gawa po sa sobrang bigat po ng bangkang yun. At marami na, at saka yung pangalawa, si Sir Bruce na rin po ang nagsabi na ebenta na lang kasi yung bangka kasi sa nakatampak ay nas, lalo lang masisira kaya hindi mapapakinabangan. At um, ayun na nga po, yung pagbebentahan nga po ay gagamitin sa lupa. May binili kasi si Sir Bruce na lupa. Yan po kay, kay Kuya Dang. Yan. At idadawn po yata yung pong pinagbentahan ng bangka. Kaya binenta na lang po yung bangka. <laughs> Kasi naman po sa masira na masira ang bangka, ay hindi na mapakinabangan, kaya hindi talaga hindi magagamit. Kaya medyo okay-okay pa. Ay, si Sir Bruce na rin po ang nagsabi na ibenta. Alright, hanggang dito na lang po. Dom, sa, maraming salamat po sa inyong lahat at sa pakikinig. At sana'y uh, maintindihan po ninyo ang dahilan kung bakit po na si Sir Bruce po talaga ang nagpabenta ng bangkang iyon. Dahil, siyempre, <laughs> alright, ang lakas ng ulan mga kaonesa. Thank you so much sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking munting channel. And I love you all and